At dahil nga first monthsary na ng aming baby bordagol na si Chunky dito sa bahay nila Inang Elsa, at ito nga pinapaliguan na niya mga mare, o diba? Every time na naliligo ang aking baby Chunky, hindi siya naiyak. By the way mga mare, dito pala gaganapin sa bahay nila Inang Elsa ang kanyang first monthsary, kaya naman excited ang lahat kaya't magpipictorial siya ng bongles. Ay hindi pala, hindi naman bongles, simpleng pictorials lang ang aming baby Chunky. O diba? Pagkatapos nga ang paliguan ay pinainit na ng aking hipag. Pinainit, hindi pala, pinaaraw niya ang aking baby Chunky para naman daw tigasin ang kanyang mga buto-buto, ganon. At itong aking marites naman ay ayan ang osyosera, gusto niyang makita ang kanyang ading, o diba? Pagkatapos nga ng lahat-lahat, at ito ang kanyang outfit for today's affair. Ang aming content ay Super Mario. <laughs> Super Mario po ang kanyang outfit, o diba? Sponsored by kanyang Mama Aise, o diba? Ang ganda ng kanyang outfit. Kasyang-kasya na niya, o diba? Bagong-bago pa yan yung damit na yan. At ito naman ang kanyang Tito Den. Ayan na nga, siya po ang may utak sa lahat. May utak sa mga number number 1 na yan, o diba? Ang gusto ko sana ay cake na lang, bibili na lang ng cake. Pero sabi naman nila, sa panggastos, ganon. O, pwede naman yung pampers. O, may point naman sila mga mare. O, diba? O, nairaos din. At dahil espesyal ang araw na ito sa aming baby bordagol mga mare, ay ito na nga, hinandaan siya ng kanyang dading ng simpleng handa nga lamang. Ayan, na to celebrate his first monthsary. Nag-order ang kanyang dading sa kanyang katrabaho ng pansit cabagan at magluluto nga daw siya nito. At ito ang kanyang mga ingredients, carrots, beans, sili, ayan, oyster sauce, ano pa yung mga yan, Chinese pechay, konting sahog na karne, at syempre, kasalukuyan na niyang pre-prepared, ayan, prepared with love daw. Kahit simple, basta daw healthy ang kanyang baby Chunky. Ayun na nga, at patapos na siyang naggalip-galip ng mga carrots at beans, naggalip-galip. At pagkatapos nun ay sinunod na niya ang karne. May pakarne ang lolo nyo, diba? Sosyala. Sabi ko naman, pwede namang sahugan lang ng mga kikiam, fishball, mga ganun. Yung mga uso ba pang tipid. Sabi niya, wag daw tipirin ang kanyang baby Chunky. O, diba? O, di wow. <laughs> Ganon daw talaga pag first baby. At syempre, uniko iho niya. At ayun na nga, kasalukuyan na niyang ginagalip ang karne. Ginagalip. <laughs> Basta ganon, o, diba? <laughs> May pagalip siyang nalalaman.
Yes, metikuloso po ang kanyang dading, kaya naman ganyan po ang kanyang mga pag-slice ng mga sangkap at ingredients. Parang parehas yun, no? <laughs> At ayun na nga, patapos na siya sa karne. Siyempre, ayan, hindi mawawala ang kanyang magic, ang kanyang pansit cabagan. Ang pansit cabagan magic daw yun. Pagkatapos nun ay hinanda na ni Inang Elsa ang kalan, ang kanyang mahiwagang kalan. O, di ba? Pag ganyan mga mahiwagay, magpapakain na naman ata siya. <laughs> O, di ba? Napakalaki kasi ng kanyang silyasi. At pagkatapos nga nun ay nilagay na ni Uncle Burik. Ay, hindi pa pala. Ayan, pinapainit pa pala ang kalan. Pagkatapos nun ay nilagay na niya ang, syempre, ang mahiwagang mantika. O, di ba? Ang mahiwagang mantika baw. Pagkatapos nga nun ay pinainit pa. Pagkatapos mapainit ay ilalagay na niya ang kanyang mga sangkap. Ang sangkap ng mga bawang, sibuyas, luya. Ay, hindi pala. Wala palang luya. <laughs> Basta ganon. O, halatang hindi tayo nagluluto, mga mare. Alam nyo na, alam na des. <laughs> Pagkatapos nga nun ay gisa-gisa niya. At syempre, ilalagay na rin niya ang karne. Pagkatapos nun ay lahat na ng mga ingredients at imekos-mekos na ni Insan lahat ng mga ingredients. Ayan. O, di ba? O, pinaghalo-halo na niya. O, shout out pala sa aming manok dyan. Bukas ay makatay ka na. <laughs> Pagkatapos nun ay nilagyan niya ng tubig, pangmalakasang tubig para naman hindi makset ang kanyang niluluto. O, di ba? Perfect. At syempre, ito ang sinasabi kong magic. Ang oyster soy sauce, syempre, pangpalasa daw yan. Hindi yan mawawala kapag siya ay nagluluto ng pansit cabagan. Dahil yan daw ang nagpapa-special sa kanyang recipe. O, di ba? May nalalaman siyang recipe ng buong taon. Syempre, ayan, nilagay na niya ang lahat ng mga ingredients, Chinese pechay, beans, carrots, at lahat-lahat na ng mga pwedeng ilagay. <laughs> At ayun na nga, pagkatapos pakuluan ng bonggang-bongga. O, di ba? At syempre, hindi mawawala ang kanyang pagmemekos-mekos ni Insan. <laughs> At pagkatapos nga nun, mga mare, ay nilagay na niya ang mahiwagang noodles ng taon. Ganun pala talaga ang magluto ng pansit cabagan. Ano? Mahuli ang pansit cabagan. Halatang di tayo nagluluto, mga mare. Alam na this again. <laughs> Pagkatapos nga nun ay inantay na pakuluan at syempre mekos-mekos na ni Insan again. O, di ba? Napakasosyal ang pagmemekos-mekos. Kailangan ba talagang dalawa? Ay, syempre, ganun daw talaga. O, wag na tayong makialam sa kanyang pagluluto. Baka mapagalitan tayo. O, di ba? <laughs> Pagkatapos nga nun, mga mare, ay eto na nga. Eto na nga ang Napakasarap na pansit cabagan ni Uncle Eric. O, di ba? Napakasarap. Hindi pa yan naluto. At syempre, pagkatapos ng 22 years ng kanyang pagluluto, eto na nga, <laughs> pagluluto. At eto na nga, mga mare, napakasarap. O, di ba? At syempre, hindi mawawala yan na magbibigay tayo sa kapitbahay. At sinimulan na ni Inang ang pagbibigay. Ayan, pagiwaras na ti makan pang merienda, ganon. O, di ba? Nakita nyo naman ang aming inang. Very sweet. Ikkan na dagiti balay-balay itoy. Para naman may merienda sila. So again, mga mare, thank you for watching. See you again next time. Bye!